Tsagaan niyo yung walang problema. Kung ano yung kaya, kung ano yung kaya ko. Kasi yung ginawa, yung ginawa mo sa akin, sabi ko gagawin ko din sa iba.
Malayo, Ilocos. Eight hours. Lahat yan ng ano, lahat ng government.
Magandang umaga po at uh, ito po, ihahatid ko na naman po itong uh, si Mylene at si Russell. Ayan po si Nita. Hi, Nick. Ayan. Uh, nandiyan po kasi ngayon si P B Love at gusto silang makita. Tara. Ah, uh, ihatid ko pa kayo, alas dose, mag-alas dose na. Kamalit kayo. Pati yung electric pan, dapat huwag mo ilagay muna dyan. Itabi mo muna electric pan.
Diyan na lang po. Para hindi na po ako mag-ano yun. Next.
Aron nga po si Sir Paul. Uh, binisita po niya si binisita po Sir Paul ni P B Love. Dahil nga po, alam mo naman ninyo yung nangyari kay Sir Paul nung uh, nagdaang araw, uh, nagkaroon po siya ng dengue. Pero ngayon po ay okay na po siya. At na, ayan, ano ba, na, nakaunto mo na si Pugong? O ayan, at ayan, na-meet na nila si Pugong Byahero. Maayos naman ano. Gutom itong isang ito eh. Patay yung ilaw dyan. Ayan po, at ihahatid ko na po sa school pero dadaan po raw muna sa kay... Narin po kasi may bisita po kasi Sir Paul doon sa kabilang bahay sa Mainay. At nariyan po si P B Love. Si Ma'am. Ano tawag ninyo? Kay P B Love?
Tita Baby Love.
Kaya, nandiyan po si Tita P B Love. Kaya dadaan po sila kahit sandali.
Hello po.
Ayan.
Tita Baby Love.
Oo.
Hello po.
Oh, ayan. Eh, tara.
Ano mo, bigat na.
Ayan, nandiyan si P B Love. Iwanan na lang yung gamit. Muna. Iwanan na lang gamit kasi saglit lang naman tayo. Gusto lang kayo makita ni Ma'am. Ayan. Ayan. Pasok kayo.
Si Ninita, oh, bless ka, bless.
Baba mo na lang muna. Baba mo na lang.
Ito naman dalawa papasok.
Ah, kilala mo yan? Kilala mo yan, Russell?
Hoy, kilala ni Russell.
Huwag mo na tanggal.
O, yan lang, tinanggal pa.
Ah, ayan.
Ay, ayan.
Ayan na.
Ayan mo na, basa nga.
Ah, ayan.
Morning. <laughs> Si Russell.
Bakit ako nagmamahal?
<laughs>
Gaganda nila. Ang gaganda naman nila. Ang gaganda nila, no?
Oo, ang puputi.
Oo, ang gaganda na, ang gaganda nila.
O, di ba gaganda ng anak ko?
Oo, ang gaga- ang gaganda nila.
Oo, oo, ang gaganda. Ang puputi.
Ganda yung aking mga anak.
Hindi ko itim to, oh. Maganda.
Si Russell. Si Russell parang Japan
Japanese ano. Oo. Bakit pantay sila ng height? Magkaka-height sila.
Kumain na ba kayo?
Bakit ang, ang, ang pamandak nila kagaya ko?
Kumain na.
Oo, hindi nila pa kapanta.
Kaya pala yung si Russell.
Pare-pareho ng height. Gaganda nila, no?
Ito yung ba, ayan, para kayo naligaw, o, di ba?
Kilala pala ni Russell si ano eh.
Napanood ko.
Totoy eh.
Naiwan kayo. <laughs>
Mga hapon pala yung mga ito, mga dalangin din.
Ang gaganda nila.
So, sinama ko nga sa kaparty, nakadress sila. Tatangkad na din siya. Oo, bata pa naman yun.
Ilang taon ka ba? Ilang taon ka na?
sixteen din? sixteen ka na. Mga sweet sixteen na.
Matangkad si ano eh, matangkad si, matangkad si, ano pangalan mo?
Kasi na-stop din siya eh.
Nita.
Pang merienda mo ha?
Wow.
Thank you po.
Sundan mo yung isa pa, ito. Kuya.
Bigay mo kay Sinea pang merienda.
Sino yan?
Oh, si Nea, pang merienda daw.
Hmm.
Thank you po, Tita P B Love.
Witness, witness. Pang merienda lang yan.
Ako tinatanong kung dadating si Tita P B Love.
Wala ka ako.
Thank you po. Ayan o.
Bigat-bigat, bigat-bigat ng
Oh.
Ayan.
luggage ko.
Nea, oh, baon.
Dami pang
<laughs> Ilang araw to, Nea. <laughs>
Oo,
Two weeks, two weeks na yan.
Okay na,
Bigyan ko na ng baon sila eh.
binigyan mo na. May alkansya. Ngayon, sabi ko ngayon, pwede ka nang mag-open account kasi eighteen ka na. Kasi hinihingan pa ako ng certificate of guardianship nila eh.
four million ang
Guardian, oh,
sa'yo kasi four hundred
Ano na,
pretty.
thousand.
Ah, hintayin mo na, mag-eighteen ka.
eighteen na,
<laughs>
Bakit, bakit ano kayo? Parang mga bakit ikaw?
Wala po pa, wala, pang, hindi po, pang umaga yan.
Kala kong nanay Lola.
Pang umaga po yan eh.
Uy, pag nag, nag ano to na, debo, papunta yung mga apat ha.
Okay, sige.
Sige, pag, pag-hotelin ko sila, andyan naman si Telso.
Ah.
Tama pa po, Sabado naman yon gagawin.
Malay nyo, andi dito rin ako.
Wow.
Wala, wala, hindi sila umuwi ngayon. Wala kami, wala na akong pera ulit.
Oh, di ba? Walang uwi.
Ito.
Sige, pupunta ba? Oo, sige, sige,
Hindi mo alala
Para naman hindi niya ma...
Eh?
hindi mo alala yung mga yan.
Ano kayo, mag-araw kayo mabuti, ha?
Gaganda, mamaya, binola-bola, wala, asawa na agad.
Ay!
Mm.
Thank you, thank you.
Pareho muna kami po.
Sige.
O, tara na.
Sumama ako.
Bye-bye po.
Sabi niya, sumama ako.
Sige. Bye-bye.
Sumama na siya. Bye-bye. Ay, thank you po, thank you.
Bye. Hmm, sige ba yun?
Kaya Totoy, abala.
Papasok pa lang. Thank you po.
Hmm.
Ayan. At least nakita na po nila si P B Love. Mm. Oh. Hawak, hawak. Naulan. Na, na, maulan pa ngayon. Hawak eh.
<laughs>
<laughs> Natawa si Nita. <laughs> Ah. Oh.
Patay sa Jollibee.
Oh. Ayan, nakausap na ninyo. Oh. Para may ibinigay sa inyo.
Opo.
Wow. Pasalamat naman kayo.
Thank you po, Tita P B Love.
Mm.
Nag-thank you na po kami.
Ano, thank you na kayo. Ayan, maraming maraming pong salamat, uh, Tita P B Love. At least po ay namit po ulit nito yung uh, tat Tres Marias. Ayan. Si Nia ay pamaya pagsundo, hindi natin alam kung aabutin pa natin. Kasi baka alis na rin sila maya-maya eh. Oh. Hirap ito, baka traffic dyan, patay tayo.
Okay po. Bibiyahe na po kami papuntang school. Ayan po si Miley. Ito si Ned. Sumama po sa amin. Thank you po, Tita P B Love. <laughs> Ngayon ko lang na-meet si Tita P B Love. Ngayon ko lang siya nakita. Hello! Masaya po kami ngayon. Nakita po namin si Tita P B Love. Thank you po, Tita P B Love. Thank you po. Thank you po.
Mm, at least namit ulit natin si Tita P B Love. Kaya yan na, napunta dyan.
Ngayon ko lang nakita si Tita P B Love.
Pinasyalan din si Sir Paul, di ba nagkasakit si Sir Paul? Pinasyalan din niya.
Thank you po, Tita P B Love.
Ayan, at uh, medyo maulan ngayong araw na ito. Bakit kaya may sama na naman siguro ng panahon? Hindi maulan eh, makulimlim. Sabagay, maganda ito para medyo malamig. Di ba, Mylene? Yan ang gusto ninyo eh. <coughs> May dala ka pang electric pan eh. Ayan. Dito na tayo sa M C X. Maulan talaga. Wala yung dating natin. Anong oras ba time nyo? Si Mylene, gisingin mo na. Tulog lagi yan. Kaunting ano, tulog. Tulog na tulog, oh. Dilat ang mata. <laughs> Ayan, malapit na kami.
Hello.
Oh, ayan si Russell, oh.
Malapit na po kami sa school namin.
Wow. Tubig dito. Ayan. Eh, wala kayong dalang payong. Papapasukin na kayo diretsyo niyan, ha?
Opo, meron po kami payong. May payong.
Saan?
Meron po kami payong. Ito.
Ayan.
Oh, pinapasok na.
Ayan.
Bye. Bye-bye.
Ingat kayo. Saan mo, Net?
Bye-bye.
Ah. Ayan na po sila. Ayan, at naihatid na po natin sina Mylene. At ngayon po naman ay susunduin ko si Senea. Sakto, magwawan ang labas daw niya. Ayan. At ito nga po si Ninita ay sumama sa akin. Ayan. Ayan, dito na tayo sa school ni Nea. Antay-antay na lang natin. Kaso baka wala pa. Ayan, wala pa. Maya-maya lalabas. Aantayin natin. Ayan po yung pinapasukan ni Nea. Doon muna tayo banda. Okay na po si Nea. Nasundo na po natin. Ayan. Ayan, tara na. Ayan. Ayan si Ninita. Oh, ayan. Hmm. Ayan, at nasundo na. Sinatid ko kasi kanina si na Mylene. Tapos, ayan, dumiretso na nga kami dito. Medyo naaga lang kami na kaunti kasi kaunting uh, fifteen minutes ata na nag-antay kami dito. Oh, ayan. Kamusta niya?
Okay lang.
Hmm. Parang pagod ka.
Pagod sa P E.
Ah, nag-P E kayo. Oo, oh, talagang ganyan. May P E pala kayo eh. Normal lang yun. Ayan, hindi na inabot ni Nia si, si Ma'am, si Tita P B Love.
Oh, P B Love.
Ayan.
Ayan, kain po tayo.
Diba na, ayan. Ibali, at least, ah, may binigay naman para sa iyo eh. Nakita ko kanina eh.
Ay, oo, thank, anak, thank
Ano yun?
Binigay ni nanay eh.
you ka. Thank you, thank you, thank you, Tita P B Love.
Ito mo.
Sabi mo.
Thank you po, Tita P B Love.
Oh, ayan.
Ayun, nakain po.
Nahihina ka ako.
Kararating.
Oh, ayan. Kararating lang po niya. Oh, hindi mo nakita, hindi mo nakita yung...
Ayan, ayan. Pasuyo ka kay Net.
Bakit ako naman yung dati?
Ah, hindi, marami sila kanina. Oo, hinahanap ka nga.
Nasa saan pera mo?
Ayan, kakain po kami.
Ah, ayan. Tag